Hi! Mamidawkuripot here. Ah, uh, o eto. Ano ba itong kinakain ko? Naglagay ako ng feta cracker, dalawa, isang bugok na itlog. Well, actually, parang may tama na siya, pero I like the smell. Yung egg sandwich yung labas ko ngayon, nilagyan ko ng coleslaw. Eh, may natira. So, sinama-sama ko na lang sila dyan. Since wala nga akong ipin, kahit feta to, mahirapan akong kainin. So, better, sinoak ko na siya dyan. Using this, yan. At saka yung sriracha na nandun. Tsaka ito ang aking drink. Pero hindi ko uubusin lahat yan, ha. Baka naman masapok na ako ni Lulu. Yan. Merienda, merienda muna tayo. Kanina pa ako nagtatrabaho. Naalala ko, di ba pala ako kumakain? O sige na, bye guys! Kiss yon!